Good morning, mga langga. So mao niya ako ang balay lang na napuno na sa sagbot, gipakatakatayan na lang og daghan kay wala jud ko'y asikaso sa akong balay lang kay ang pagpaninda gid lang, bisan pag small business pa lang. Di na jud ka kapanguan sa balay lang kay gadali-dali ra ka sa oras. So nindot kayo ang clouds ng lang oh. Good morning sa tanan and good morning to all. Ayan, ana, mao na siya mga basura pa, rahan pa sa taas lang. Kung ipupupok lang. Gakatay na ng sagbot. So kana lang ako ang gate lang na guba na sa ihi sa iro. Ayan. Daghan kaayo wala pa ko kapanghimo ana lang. Pero ayaw ko karon mag-focus sa balay lang kay ang balay di ko kumanan. So wala pa na siya income. So mahimo na siyang big investment. Pero nindot uy, makabalay-balay ta ato nang hinahinaya para mahuman. Na si ate sa palit og saging sa sayo sa kabuntagon. Naiiring na ako, mga langga.